So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung isa sa mga dahilan kung bakit malakas po ang bintahan dito sa aming tindahan, kung bakit malaki po aming sales kahit marami pa kong uh, kakumpetensya si Ate J B. Ayan, so nakikita nyo naman yung tindahan ni Ate J B, kahit may bungi na pero <laughs> marami pa ring laman. O, di ba? Ito yung isa sa mga dahilan kaibigan kung bakit malakas po yung aming bintahan kasi po maraming stock si Ate J B. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo kaibigan ha. So, hindi ko naman sinasabi na talagang kompleto yung aking tindahan kasi naman kaibigan, hindi po ako nagtitinda ng mga feeds kasi wala masyadong nag-alaga ng mga hayop dito. And then, hindi rin ako nagtitinda ng ice cream kasi nga kaibigan, marami na nagtitinda ng ice cream sa place namin. Inaisip ko pag magtinda ko ng ice cream tapos kaunti lang bibili, is, baka malugi ako sa kuryente. Kaya I just concentrate on other products mga kaibigan. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo ha, yung mga stocks ko, dear friends. Ito kasi yung mga dahilan kung bakit malaki po ang sales ni Ate J B kahit marami pa kaming kakompetensya. No, tsa, <laughs> shout out sa tiyahin ko kaibigan, bibili siya no. Ayan. So kaibigan ha, kung gusto mo ring tumaas yung sales mo kahit marami ka pang kakompetensya, hindi lang po mga food products ang dapat nyong itinda. Ayan, ipapakita ko sa inyo ha, aside from this kaibigan, mga beers, mga soft drinks, dapat magtinda ka rin. Ayan, shout out no, <laughs> sa mga bata, dear friends. Ayan, meron kasi tayo dito ng Pesonet Cafe. So mga kaibigan, magtinda ka rin ng mga non-food items katulad po nito, mga school supplies. And don't mind kung maalikabok na no, kaya nga nilagyan ko ito ng plastic kasi po uh, yung tindahan ko nasa harap ng kalsada, kaya po uh, maalikabok, kaya may plastic. Magtinda ka ng school supplies, mga ganito kaibigan no, sa mga palampaso, walis, mga lights, mga ilaw kaibigan, magtinda po kayo niyan kung gusto mong uh, tumaas talaga yung sales mo. Hindi lang mga dapat mga food products ha. Eh yun yung nanotice ko kaibigan sa mga tindera no, mga kapwa ko sa sari-sari store owners, nagfo-focus lang talaga sila sa mga food products. Yan, papakita ko sa inyo ha. So, okay naman yun, lalo na yung mga pangbata, okay naman yung kaibigan no. Katulad dito, di ba? So, kailangan meron tayo dito kaibigan na sa harapan ng ating tindahan, tingnan nyo. Yung makikita talaga ng mga bata, o, di ba? At yung mga paninda na nasa loob ng refrigerator, kailangan may sample ka sa labas. O, di ba? Kasi hindi ito makikita ng mga bata. Yung iba, hindi nila alam na nagtitinda ka. O, katulad itong Gatorade, hindi naman ito talaga napaka-fast moving. Eh kung walang sample dyan, hindi nila malalaman na nagtitinda ka niyan. Nagtitinda si Ate J B. Kaya dapat lagyan ng sample sa harap. Ayan, so sabi nung iba kong kapitbahay, uy Ate J B, nagtitinda ka pala ng Gatorade, pabili, o di ba? Eh kung hindi ko nilagyan ng sample, si, si, hindi nila malalaman. Yung iba kasing mga customers hindi nagtatanong. At yung mga bata kaibigan na a-attract. Kahit wala sa isipan ng mga bata, no?
Na bibili ng Chuckie or bumili ng Dutch Mill Yakult, pag makita ng mga bata yan, ay matik na yan, iiyak yan, magpapabili sa mama nila. O di ba? At ito rin kaibigan na maglagay ka ng presyo. Yung ibang mga paninda natin, no? Kahit saang banda, sa tindahan mo, sa harap, ayan, lagyan mo dyan. No, naglalagay ko dito ng marami, pero marami nakasulat, no, ng mga pangalan ng produkto at saka presyo. Pero ngayon, alam na kasi ng aking mga kapitbahay, kaya kinuha ko. Ito kaibigan, bigas, palagi kasi silang nagtatanong magkano yung kilo. Ayan, so nilagyan ko na rin, malaking tulong yan. May isang customer nga ako nagsabi, kaibigan, Ate J B, mura pala yung bigas niyo. Eh kung hindi ako nagpaskil dyan dito, ng, ng presyo, hindi niya malalaman. Kaya yun, bumili yung customer namin, yung kapitbahay namin. Kaya kaibigan ha, maglagay ka, magpaskil ka sa labas ng mga presyo, ng mga produkto mo. And again, ito napakahalaga, hindi lang dapat food products ang tinitinda mo. Magtinda ka ng mga hindi pagkain. Yung iba kasi again, sinasabi nila, hindi na ako magtinda, baka malugi ako. Oh my goodness. Kasi kaibigan, talagang walang maghahanap. Kasi siguro palagi mo sinasabi pag may maghanap na, oy, ah, wala ako niyan, hindi ako nagtitinda niyan. Siyempre, sa susunod, wala na maghanap. Pero magtinda ka, malalaman talaga nila at your customers will, will be, uh, will get used to it, okay? Dahil alam na nila, so bibili talaga sila. O, tingnan nyo, nagtitinda ko ng tsinelas. Lagpas na fifteen years. Yan, yung mga pantali sa buhok, nagtitinda tayo niyan. Mga playing cards, o diba, pangkulay sa buhok. Nagtitinda, nagtitinda nga si Ate J B ng brush, tingnan nyo, no? Ayan, ito kaibigan, nagtitinda tayo niyan. Hindi talaga ito fast moving. Pero nagtitinda pa rin ako noon. Naisipan ko magtinda. Kaya ngayon, medyo nagiging fast moving na kasi alam na ng mga customers ko. Ito kaibigan, no? Kahit wala na pandemic, malakas yung ating face mask. Ayan, mga battery kaibigan, baka hindi ka nagtitinda. Mga gamot, magtinda ka. Kahit may pharmacy pa, yung pharmacy naman, hindi naman yan open hanggang ten P M So, tapos ta, hindi yan mag-open ng five A M. Eh ako, mabinta yung mga gamot ko kasi five, five A M bukas na. nine P M bukas pa. Yung mga, mga pharmacy, close na. O, di ba? Close pa. Kaya mabinta yung mga gamot. Again, kaibigan, ito talaga nakita kung dahilan kung bakit malakas yung bintahan na, namin, no, dito sa aming tindahan. Kasi nga, nagtitinda tayo ng mga non-food items, hindi pagkain, katulad ng mga plastic. Kasi sa place namin, dalawa lang kami nagtitinda niyan. Lalo na ito, tsinelas kaibigan, dalawa lang. Pero yung isa, pinsan ko, palagi close. Kaya ako yung well-known sa amin na nagtitinda ng tsinelas. Eh yung kapitbahay mo, hindi na sila pupunta sa palengke para lang bumili ng tsinelas. Mahal kaya ng ano, pamasahe. <laughs> Kaya nagiging mabin-, mas mabinta talaga ang tsinelas ni Ate J B. Kasi mamamasahe pa sila ng thirty pesos balikan pag pupunta sa palengke para lang bumili ng tsinelas. Kaya dito na sila sa tindahan ko. O di ba? Maganda. Hello, Frances. Tingnan niyo si Frances kaibigan, bagong ligo. Eh, nag-usap kasi kami na mamalengke mamaya, no? Ayan, magtinda ka niyan kaibigan, no? Ayan, mga liniment oil, magtinda ka yan. Mga, ito, ipapakita ko sa inyo. Ako lang nagtitinda dito kaibigan. Ito, pang-ahit.
Ako lang. At ito, lalo na ito, polar. O, di ba? Siguro ikaw, kaibigan, hindi ka rin nagtitinda ng polar, di ba? Magtinda ka niyan. Mga hindi po sila pagkain. Hindi sila food products, hindi sila food items. Kaya siguro maisip nyo na hindi magtinda kasi baka walang uh, maghanap. Pero kaibigan, uh, nagkakamali po kayo. Siyempre, at first, siguro kaunti lang maghanap. Pero again, pag nalaman nila na nagtitinda ka na, and then may bibili sa'yo, ay Ate J B, meron ka nito, ganyan. Oh, meron. Tapos, yung bumili sa'yo, sasabihin niya ngayon sa kanyang mga aging kapitbahay or kaibigan, oy, pumunta ka kay Ate J B, anong gusto mong bilhin? Tsinelas. O si Ate J B may tsinelas, o di ba? Ngayon, marami na makakaalam na nagtitinda ka nito. Kaya, yung hindi fast-moving na paninda, magiging fast-moving. O, di ba? Ayan, so happy ako kaibigan ha, at maganda yung topic natin ngayon. And please ha, huwag niyong iba si Ate J B. Marami nagbaba sa akin, hindi daw well arranged yung aking mga paninda, yung mga stocks. Ay kaibigan, talaga I admit, hindi po sila well arranged. In-arrange naman namin, pero nga, maraming bumibili. Kaya minsan, kahit well arranged, after few days, ayan, hindi na naman siya well arranged. Pero okay lang yan. Ang mahalaga, malakas yung bintahan natin. Malakas ang bintahan natin at kumikita tayo. Meron rin kasi kaibigan na malakas ang bintahan nila, malaki yung sales, pero walang kita kasi napakamura ng kanilang mga presyo ng kanilang paninda, which is wrong. Dapat fair tayo magpresyo, hindi napakamura. Malakas ang ating bintahan, mataas yung ating sales, malaki, pero wala naman tayong kita. Eh, bad yun, wag yun, no? Malulugi pa rin tayo in the end. Ayan, so meron tayong customer kaibigan, si Ninya Simonen. Shout out. Ha? Rexona. Ayan, hindi pagkain ng Rexona, pero bumili siya. O, di ba? Yung mga fast moving talaga sa tindahan ko, no, na hindi pagkain, hindi food products, ay yung school supplies talaga, kaibigan. Ito talaga. Kasi nga, yung tindahan ni Ate J B, nasa likod lang ng paaralan. Meron rin nga akong uh, printing business, Xerox business, mga kaibigan, no? Ayan, so kaibigan, na, sinasabi ko lang ito sa inyo para naman malaman nyo. Yung hindi pa alam kung anong dapat na itinda nyo sa inyong tindahan, baka focus lang kayo sa mga food products, mga pagkain, itry nyo na rin po yung hindi pagkain. Number one, kung bakit maganda ha, walang expiration date, most of them. Kung meron man, matagal na matagal talaga. Itong tsinelas, wala siyang expiration date. O, diba? At malak, pwede natin tubuan ng malaki kasi ikaw lang nagtitinda. Kahit malaki yung tubo mo, bibili pa rin si customer kasi wala kang kakumpetensya niyan. O, diba? So again, kaibigan ha, sana po nakatulong ako sa inyo ha. At alam ko nakatulong talaga si Ate J B. Ayan, so hindi muna ako magpapakita ngayon, dear friends, kasi nga, uh, I'm not really feeling well. <laughs> Masakit yung puso ni Ate J B, no? Dinatnan tayo, ayan. So it's my, I'm having my period, kaibigan, so I'm sorry, no?
Hindi lang muna ako magpapakita sa video ngayon. Ang ipapakita ko lang yung mga produkto na dapat itinda nyo sa inyong tindahan, o diba? Dahil makakut- makakatulong talaga ito sa inyo, kaibigan, ha? So I'm not lying po. This is based on my personal experience. Sa twenty-two years ko po na pagtitinda, alam ko na po yung mga produkto na mabinta talaga. At kahit hindi man mabinta, pero may naghanap. Ayan, kaya nga sinasabi ko sa inyo, o diba? Ayan, makalat talaga, no? <laughs> Ayan. Ay, kunti na lang yung ating Zonrox. Ayan, another customer sa'yo mo, day.
Palit niya ko.
Dalawa.
Kopiko.
Gaya pala, koy. Kopiko Blanca, twin pack, single. Twin pack pala, ko, koy. Meron din tayong listahan, mga kaibigan, ha, kasi nagpapautang po tayo. This is another tip, kaibigan, no, na makakatulong para lalago yung negosyo mo. Magpautang kayo, their friends. Hindi naman lahat ng tao pautangin nyo. Piliin nyo naman yung magaling, maganda magbayad, di ba? Oh, nagpapautang ko, kaibigan, pero hindi ako nalugi. Kasi nga, before ako nagpautang, alamin ko muna kung maganda, magaling ba magbayad. And thank you so much, God. ninety-nine point nine percent sa mga umutang sa akin, magaling magbayad. Merong hindi magaling, pero nagbabayad pa rin naman. Matagal lang. <laughs> O, di ba? Masaya ako agin, kaibigan, no? Agwag at wag nga nat, wag po natin uh, kalimutan na magpasalamat kay God, ha? Ayan, so always say thank kaibigan, hindo. Ayan. Thank you so much, God. Magpasalamat palagi, kaibigan, ha, sa Panginoon, sa mga blessings na kanyang, na kanyang binigay. And then, ayan, yung kalendaryo ko sira na. <laughs> Ayan, papalitan natin yan, no? So magpasalamat, mga kaibigan, sa mga blessings na kanyang binigay. Na at kahit uh, marami tayong kakompetensya, malakas pa rin po yung ating bitan. Hello, Princess! Namista ka sa inayawan, day? Ayan. Pista kasi kahapon, dear friends. O, diba? So, ito lang yung maliit na tindahan ni Ate J B. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. Noon, kaibigan, dito po yung uh, parang bang pintuan, no? Pero kinlose ko. Close na po kasi nga yung iba kong customers na bata. Ayan, sila, nahulog sila dyan. Kaya noon dito, pero ngayon dito na. O, tingnan nyo, di ba? Ayan. So, aking kaibigan, ha, thank you so much po. Kaibigan, tinapos yung hanggang dulo yung aking video. Sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. Sana, kaibigan, pakishare na rin para mas marami tayong matulungan, and please don't skip the ads. Malaking tulong sa amin ng aking family. Ayan, si Francis kumakain ng piwi. Francis, hindi ba tayo malugi dyan, Francis? Binayaran mo ba yan? Oh, sana all si Francis nanood. Sana all, ang cute. <laughs> Ayan, so kasama ko palagi si Francis, no? Kaibigan, twenty-two years na kami. Thank you so much, God. Ayan, mabait si Francis. Ayan, masipag pa, no? Again, thank you so much, kaibigan, sa inyong pagmamahal. Thank you so much. God bless.